Hello guys. Ka-off ko lang sa trabaho. Kaya tayo ay pauwi na. Lalabas na tayo ng K ng base. Lahat eh naka-off na sa work. Kaya tayo lalabas na. Kanina umaga muntik na ako malate. At nakalimutan ko yung aking I D. Kaya bumalik pa ako. Pa ano? Bumalik pa ako sa bahay para makauwi. Ay. At kinuha ko yung I D. Diyos ko. Pagdating ko, doon ay mga kasama ko sa trabaho. Okay lang naman. Ayan. Maganda ang araw. Beautiful day. Mm-hmm. It's a beautiful day. Stop muna tayo. Maganda din sa Amerika. Sinusunod nila ang mga rules. Rules and law. Hindi kagaya sa atin. Pagod na pagod ako, guys. Diyos ko, masakit yung mata ko sa computer. Diyos ko po. Kainaman lang, malapit yung aking trabaho sa bahay. Malapit ang aking trabaho sa aming bahay. That is so good. Malapit na tayong lalabas ng base. Maganda mag-work din is safe. Safe siya, hindi kagaya sa labas. Sa labas safe naman, pero mas better here sa loob. Ayan. Ayan ang maganda. Maraming pong salamat. Mm. Pauwi na tayo. <clears throat> Pagod ako, pagod. Pagod, pagod. Ayan. Kalabas na tayo ng base.
Diyos ko po, pagod na pagod ako. Malulutuin ko ngayon na ulam eh. Tortang talong. Tortang talong. Magluto tayo ng tortang talong. Pagkagaling mo sa trabaho, iniisip mo kung ano lulutuing ulam. Diyos ko po. Military time tayo. seventeen twelve. Military time. Dati hindi ako alam bumasa ng military time eh. Natutunan ko yan nung nagwo-work na ako sa military. Yun lang. Salamat.